Yang insertions na yan, ah, ang nagpagawa niyan, yung legislature. So dapat malaman natin sino ang sumingit na yung mga insertions na yan.
Mm.
Hindi naman pwedeng milagro yan na bigla na lang nangyari, no?
Mm.
Merong responsible niyan, merong author niyan, merong proponent niyan.
Mm.
Dapat ilabas yan para sa taong bayan, no? Uh, we want, uh, uh, and then of course, after having done that, the next question is bakit na-implement?
Mhm.
Bakit na-execute? Sino naman sa executive branch ang nagpahintulot, nagbigay ng pahintulot na ma-implement yung mga yon?
Mhm.
No, hindi lang sa budgeting. Now ngayon ang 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 focus is nasa D P W H, nasa contractors. Eh yan pa yan, no? Ah, mga kung ba pa sa sa uh, movie yan, eh, mas supporting role lang yan. Supporting role lang yan. Ang mga principal actors ito nandun sa BICAM, nandun sa executive. Yun ang gusto nating magkaroon ng reforma. The president wants to reform our system.
Mm.
Doon niya tumbukin.